For the record.
Ang nakalagay po kasi dun sa may paper na yun, nasa lower right, is Usec Mitch.
Yeah.
Ang naalala ko pong binanggit ni Boss Henry dyan is Usec Mitch Cajayon po.
Yusek ng
Hindi ko po alam, Your Honor. Hindi ko po siya kilala talaga person. Hindi rin po.
Engineer Alcantara. Magtapatan na tayo rito para hindi tayo mahirapan.
Your Honor.
Abutin tayo hanggang madaling araw dito, hanggang nagsisinungaling tayo. Lahat to magagalit sa inyo.
Ano po, Your Honor? Yung po kasi transaksyon nila Sally, hindi ko po talaga alam yan, Your Honor. I never been part of that. Sinasabi naman po nila yan. Lagi po tinuturo, dinadala sa akin.
Do you confirm that, Sally? Na ang ka-deal mo diretso si Bryce Hernandez, hindi si...
Yes, Your Honor.
So hindi ka nakapag-deal kay DE.
Hindi po. Si Engineer Bryce po.
Remember, si DE Alcantara was transferred to 4A, OIC Assistant RD, last June lang, di ba? Kaya yung March, April, May, siya pa yung DE. Ibig sabihin, binabypass mo si Engineer Alcantara.
Hindi po, Your Honor. Kasi po si Engineer Bryce po ang kausap ko po.
OIC siya starting June.
Opo. Kasi,
OIC District Engineer. Before that, ADE siya.
yes, Your Honor.
Isang team sila. Kaya hindi ako naniniwala sa kanila pareho na hindi sila nagkakaintindihan eh. Isang team sila pumupunta ng casino. Isang team sila na naghahati-hati. Isang team sila na nangongontrata, namimili ng lisensya, di ba? Paki-clarify mo ulit yung role mo. Yung tulad ng pagka-testify mo last time.
Si Engineer Bryce po kasi,
I'm sorry ah. Sorry.
naging BAC chairman po yan.
Ah, as BAC chairman.
Yes po.
Kaya ka nakipag-deal sa kanya.
Yes po. Tinatawagan lang po ako.
Okay. To your knowledge, magkano ang share ng BAC? Yung buong BAC, wag na yung chairman, buong BAC.
Alam ko po, Your Honor, 6%, 6, 6%.
Ilang percent? 6%. Ilan ang share ng DE? O yung mismong District Engineering Office? Ilang porsyento?
Kasi po yung 6% po na yun sa BAC po, pag nagbibid po, nagbibigay po ng 6%.
Yes. Para sa kanila, magkano? Wait. Halimbawa, lump sum or hiwa-hiwalay ba yun o lump sum na sila lahat sa buong District Engineering Office?
Ano po kasi, basta po MTB po, ang alam ko po, 6% po yung sa BAC.
Okay.
Pag po flood control, ang alam ko po, 8.5.
Ah, mas malaki pagpambaha kasi mas substandard o kaya ghost.
Yes po, Your Honor. Yes po. Tapos, saka, Your Honor, sila Engineer Bryce na po nagbibigay po kasi nun eh. Hindi naman po ako.
Ah, okay.
Oo.
Pero hindi na ako kwento sa iyo kung magkano yung distribution kung kanino.
Wala naman po siyang naikwento sa akin.
Anyway, I believe you because you've been forthright ever since, ano? At least today.
Yes, Your Honor.
You want to say something?
Your Honor, ang napupunta po sa opisina dun, out of dun sa 6% is 4% po. Tapos 2% pinambabayad po dun sa mga yung mga sumasali. Oh, yun po, tama, sahod po.
Yeah.
Tapos Your Honor, yung sinasabi po ng boss ko na hindi
Magkano sa proponent? Meaning yung nag-insert.
ang pinape-prepare po ni boss doon is kundi nga po 25, 30% po. Depende po sa kausap niya.
25 to 30 sa funder, yung proponent.
Yes po.
Magkano sa passing through, sa pass-through? Yung district representative?
Yung pass-through po, ang alam ko po 6%.
6%. Eh na nga yun nasa privilege speech ko eh.
Opo. Opo.
O, paano ko nalaman yun? Kaya huwag ka magsisinungaling ang sinasabi ko sa iyo eh.
Hindi po, Your Honor.
Hindi, simula ngayon, huwag ka na magsinungaling.
Opo. Hindi po ako <laughs> Asensya na po kayo. Your Honor, meron po akong isang papakitang picture na ano, na magpapatunay na alam po ng boss ko yung tungkol sa mga pera.
Sige, sige, go ahead, go ahead.
Meron pong picture dito na nag-aayos kami ng pera at kasama po siya.
No, nakita na namin din. Sige, pakilabas mo.
Iba, iba po to.
Siya yung naka-blue.
Opo. Putol po kasi yung katawan niya dun sa may blue.
Engineer Alcantara, inamin mo na rin yata na ikaw yan eh, di ba? Nasa picture.
Ang sa Congress po, sabi ko lang po, hindi ko po matanda ko saan po, hindi ko po inamin po.
Kabayan. Alam mo, maski wala yung mukha mo, maski kalahati lang, alam mong ikaw yun eh, kung ikaw yun eh. Isa ko pa. Ikaw yun o hindi ikaw? Kasi pagkatapos,
Posible po ako, posible hindi po. Hindi ko po kasi Your Honor. Posible po ako.
siguraduhin mo na kasi ikaw talaga, <laughs> ikaw talaga yun eh. Ayan o, oh, yan, may relo. Relo mo ba yan?
Baka po, Your Honor.
O, sige. Ikaw na nga talaga, hindi baka. Alright. Sige. Kanino yung nasa banda ni Engineer Alcantara? Para kanino yun? Hindi, ganito na lang.
Totoo.
Para kanino yung tumpok-tumpok? Isa kay Usec o kay Congresswoman. Kasi Usec din, Congresswoman din ng Caloocan ba yun?
Oh, <clears throat> hindi ko po alam, Your Honor.
Caloocan. Yeah, okay. Ikaw na yung mag-ano. Wag na muna yan. Hindi na.
Yung pong
Yung tumpok-tumpok, para kanino lahat-lahat yun? Isa-isa mo na lang.
specifically po, Your Honor, hindi ko po alam kung kanino. Yung kay Usec Mitch po, nakita ko lang po kasi nakaprint dun sa may gilid ng papel yung pangalan niya at saka po yung mga project title po. Yun po. Nakaprint po yung pangalan ni Yusek.
Usec ng DSWD, parang lumayo sa job description. Ah. Paano siya nagtanong? As congresswoman? Ah, bumalik as congresswoman. So, kailan yon? Sabi mo to...
Ano po yan eh? Kundi po 2022, 2023 po, Your Honor.
Itong ano, in relation to the 355 million na sinasabi mo na kay Senator Estrada.
Kay Senator Jinggoy po.
Okay.
Opo.
Na-confirm naman yon na talagang as described, nakita namin sa GAA, na eksaktong 355, 7 projects, no?
Opo. Opo. Yes po.
Papakita ko sa'yo, alam ko pa yung ginawa niyo sa project eh. Meron doon puro kalokohan eh. Ghost.
Alam ko po, Your Honor, pumping station po yun.
Pumping station, pinantakip sa ghost. Wawaw yan eh. Ano? Pearl Star. Sino may-ari ng Pearl Star? Congressman Beltran. Di ba?
Hindi yata po, hindi ko po kilala, Your Honor.
Eh kayo nagpapagawa eh. Kayo ang nag-ano kay Sims. Si Sims lahat ang nag-arrange dyan. Pakita mo nga yung ano, yung 7 projects na yon. At least yung tatlo na ongoing. These are all phase 3, no? Sa GAA. Pero phase 1 pa lang yung nagsisimula, pero binayaran nyo na eh. Yung phase 3, yung iba. Advance eh. Paano nag-advance nang hindi pa nagsisimula yung project? Di ba may project billing?
Opo.
At yung pinakita ko, yung kay, sino ba ito? Yung after 2 days, naningil na. Pero hindi nyo binigay after 2 days, binigay nyo after what? 4 days, 5 days, 6 days? Kasi dapat December 18 or December 20 naniningil, naghahabol ng Pasko. Binayaran nyo December 27, nakaabot ng New Year. O, paano mangyayari siyang maka 46% sa isang proyekto in 18, 19, 20, ilan yun? 9 days? Kaya ba yan? Di ba civil engineer ka?
Ah, imposible po.
O, imposible. Ba't yung binayaran? Malversation.
Hindi naman po akong pumirma ng
Utos na naman ni Engineer Alcantara.
Your Honor, <clears throat> hindi po naman ako nag-release ng bayad dyan, Your Honor. Wala po akong karapatan magbayad dyan.
Hindi nga ako nagbabayad, pero team kayo eh. Sino nakapirma? Pakita mo yung mga nakapirma dyan. Sino-sino ba dapat ang pumirma doon sa SWA?
Project engineer po.
Sino pa? Sinong project engineer dyan? RJ, Dumasig. Sabit kayo lahat eh. Meron pa dyan, kulang ng pirma. Nag-release kayo, wala kayong pirma ng dalawa ni engineer. Dapat pag-release ng pera mismo, pirmado mo as ADE, pirmado rin ni district engineer, di ba? O yan. Pirma nyo to eh.
Your Honor,
O, sabi mo, pinorch ang signature mo.
kaya ko,
Baka gusto mo ipatong ko yung standard signature mo dyan.
Your Honor, alam ko pong hindi ko po pirma yan, Your Honor.
Alam mo, meron kaming official record na yung official na pirma mo. Pag pinatong ko yun dyan, suwak na suwak yan, para kasi Jose Pidal.
Opo, Your Honor. Sana po para makita po natin yung totoong pirma ko.
Yeah, pero nag-release kayo ng pera eh. Even assuming hindi mo pirma. Procuring entity kayo eh.
Hindi
Na-download na nga sa inyo ng DBM yung pera eh.
yung ELDA po.
Ang nagtataka nga ako, bakit ang kontraktor ang nagbabayad sa inyo, sa halip na kayo nagbabayad sa kontraktor? Paano mapapunta yung cash sa office mo at saka sa tambayan nyo?
Si Boss Henry po ang nagre-release ng payment natin.
Enough.
So, ELDA po.
I'm giving you the floor.
ELDA.
Hindi ako surrender sa iyo ah.
Opo.
Kasi magtutuos pa tayo. Sige, Senator Erwin.
Your Honor, baka pwede po, opo, baka pwede pong ano, makikiusap po kung yung sa opo.
Ay, habol ka pa. Alam mo, magpakatotoo ka na lang. Ha?
Totoo po yung sinasabi ko, kung ano po yung natatandaan ko at hindi.
Hindi nga eh. May totoo, merong hindi eh.
Ayoko po kasi magsalita ng pangalan kung hindi naman po ako kumpirmado na wala po akong hawak na ebidensya, Your Honor. Yun po ang totoo. Nakikiusap po ako, baka pwede pong ma-lift yung contempt para po makahanap ko lahat ng dapat kong makuhang ebidensya.
Ah, sige. Eto, tatanungin ko sa'yo, merong grupo ng tao doon sa tambayan. Sige, identify mo kung sino-sino yon.
Sige po, Your Honor.
Paki-plus mo nga yun.
Basta kilala ko po, basta kilala ko po, papangalanan ko po.
Sa inyo rin galing to eh. Yan nyo, oh.
Opo.
Pareho ba to ng date noong merong piles of cash doon sa table? Isang date lang yan?
Sa tingin ko po hindi. Kasi po yung bilyaran dyan, Your Honor, na pinaglalaruan po namin is color green pa po ang ano.
Okay. Sino yung nasa foreground, yung nakangiti?
Kaibigan po namin, si Engineer Humer Villanueva po.
Okay. Sino yung nakaputi sa likod niya? Si Lorin. Ah, si ano?
Opo.
Loren Cruz.
Yes, Your Honor.
Yung bagman ni engineer Alcantara.
Yung may-ari po ng bahay o ng tambayan.
May-ari ng bahay, tsaka bagman.
Opo.
Kasi ewan ko kung bakit malimit mag-donate ng mga sasakyan si Engineer Alcantara. Hindi ko alam kung anong plano niya sa buhay, pero marami, marami siyang pinagdodonatan, pero nakapangalan dito kay Loren Cruz.
Sabi niya po kasi, tatakbo daw po siyang congressman pag ano, pagdating po.
Ito yung kanyang bagman eh. O yun, okay. Ah, gusto rin mag-contractor, congressman.
Hindi ko po alam.
Marami na sila doon.
Pero yun po ang sinasabi niya kasi sa amin.
Marami na sila doon.
Opo.
Okay. Sino yung nasa katabi ni Loren Cruz? Bernardo, di ba?
Si Boss Robert po. Siya po yung, opo, siya po yung nag-ayos ng mga senatorial funds.
Okay. Ah, Robert Bernardo. Siya yung nag-appoint nung USEC siya ng operation, siya yung nag-appoint kay Engineer Alcantara saka sa'yo.
Opo.
Okay. At least totoo sinabi mo. Yung sa likod niya, yun na yung si Engineer Alcantara, di ba?
Opo, si Boss Henry po.
Okay, sino tong nasa dito banda? Yung medyo naka-blue, light blue. Colorblind ako, blue ba yan?
Nasa harapan po.
Oo, sa pinakadulo.
Ay, isa po yung dating assistant district engineer sa ano po, Rafaelito Marcelo po.
Ang pangalan. Yung katabi niya na nakangiti rin.
Yung nakamask po.
Yeah, hindi, yung katabi niya na naka-dark
Pasensya na po kayo. Ang sinabi ko pong Rafaelito Marcelo, yung nasa harapan po yung katabi ko. Opo, yun po.
Okay. Hindi, yung nasa harapan dito. Yung dalawa.
Oo, ako po yung nasa kanan.
Ah, ikaw yan. Eh, sino pa yung matindi pa yung ngiting isa?
Yung nasa harapan po. Siya nga po si Rafaelito Marcelo.
Nasa tabi mo. Hindi, sa tabi mo. Yung nakahalikip-kip, naka-cross arm.
Opo, si Rafaelito dati pong assistant DE.
Ah, yan. Okay.
Opo.
So, ba't kayo masaya?
Oh, nagpicture lang po. Parang, kasi po, hindi ko maalala exactly kung ano pong meron yun, pero parang meron pong get together.
Bagong parte. Bagong partihan, kaya masaya. Tatandaan mo?
Parang hindi po kasi wala pong pera dun sa table eh.
Parang ganon. Hindi, wala na nga. Naparte na nga eh.
Hindi ko po matandaan talaga kung ano pong okasyon dyan.
I yield the floor to the Vice Chairman.
Thank you very much, Mr. Chair. Noong September 1, 2025, yung BIR po nag-issue ng letters of authority sa 15 flood control contractors. A letter of authority is issued by the BIR in order to initiate tax investigation. Ang tanong ko po, Assistant Commissioner Roldan, tama po? Ano na po ang nangyari?
Yes, Mr. Chair.
Ano na po ang status ng examination po ng taxpayers' books of accounts and other financial records?
Mr. Chair, all these letters of authority have been issued. Your Honor, they're all pending investigation, Your Honors.
Gaano po katagal ang resulta na ito? I mean, September 1 po yun. 16, 7, 18 na po tayo ngayon, 17. Bakit wala pa po result?
Mr. Chair, tax audit is time and labor intensive, sir. So we have to check all the financial documents of the taxpayer just to make sure that the tax payments were correct. And if not, then we shall issue deficiency assessments.
Initially, hindi po kayo in your own effort, initially, tinignan ninyo sa system ninyo kung itong Discaya, itong mga sino-sino na ito ay nagbayad ng buwis. Lahat naman sila nagbayad ng buwis.
Mr. Chair, yes, there are indications that they have tax payments, they have tax returns. But there's also indications that there may be violations, and so we're digging deeper. One is to determine civil liability, or two, which is top priority, is if there is a criminal tax evasion in, or they may be considered tax evasion in any of their activities, Your Honor.
Initially, ano po yung nakita ninyong problem doon sa ilan? Kung hindi, yung sabi ho ninyo, tinignan na ninyo, pero may ilan sa tingin ninyo ay may problema. Ano pong problema ito? Hindi po sila nagbayad ng buwis? Itong 15 na ito, ilan sa 15 na ito?
Your Honor, hindi pa tapos yung investigation, so I cannot give any specifics. Also, I'm covered by Section 270 of the Tax Code, which prohibits me from sharing specific information. But, Mr. Chair, I may relate that we focus on two basic ideas. One is failure to file a return when it is due, and two, if there is gross under declaration of the income that they're supposed to declare.